Wasyarru kulluhu fil ibtida'. At ang lahat ng kasamaan, lahat ng kasalanan ay nandoon sa tinatawag na ibtida o ang bid'ah. Ang bid'ah, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ito ay ang mga imbento ng mga salita, ng mga gawa, ng mga paniniwala na inaakala ng isang tao ito'y pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit ang lahat ng bagay na ito ay hindi naaayon sa Sharia. Hindi naaayon sa utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi naaayon sa Quran. Hindi naaayon sa sunnah ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala yajuz li ahadin an yashra'a ma'a Allah ibadat wa yaqul hadhihi min ad-din. Am lahum shuraka'un shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Walang karapatan ng sino man sa atin na gumawa at mag-imbento ng ibada na hindi naaayon sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi naaayon sa Quran ng dakilang tagapaglikha, hindi naaayon sa mga gawain ng mga sahaba ridwanullahi alaihim, hindi naaayon sa mga tabi'in, sa mga tabi' tabi'in, was salafus salih ridwanullahi alaihim.